Magandang gabi mga idol. Oh. Ano, kaya, kaya.
Hi, guys! Hi, vlog! Hi, vlog! Hello mga guys! Oh!
Ayan, overtime sa pagbuhos ng biga.
Hi, vlog! Guys, welcome!
Oh. Ay, sige, ano. Sige. Sige ang operator.
Gwapo yung operator namin!
Hirap. <clears throat> Tsaga-tsaga lang kayo, matatapos din yan. Ah, Biyernes ngayon, Biyernes na gabi. Nagbu- nag- nagbubuhos kami ng ano, ng biga. Ayan. Bukas, mga poste naman. Mga poste na. Mayroon pa tao sa ilalim habang nagbubuhos. Mayroon pang ano, mayroon pang nagpoporma. Ayan mga idol natin sa ilalim. Kumustahin natin. Ayan o. Ano idol, kaya ba dyan? Oh, tignan mo at tignan mo hirap ng mga kababayan natin, mga taga Samar lang ang malakas. Ayan mga Samar boys. Ah, parang kami, ayan ang mga tropa natin oh. Oh. Ilalim yan oh. Hoy, dahan-dahan kayo, may tao sa ilalim. Oh. Konting sakripisyo lang. Konting tiis-tiis. Ganyan talaga ang buhay. Ayan, bali nakapag-ano na tayo. Meron na tayo yung tatlong poste. Oh. Ito pala, kulang pa to, ano? Ha? Ah, Alin? Alin, alin, alin? twenty-five, kahit hindi na, pwede na yan. May twenty-five na ron, oh. Ang hollow blocks yan, sa gitna lang, di five.
Dito yung mga batang amo.
Ah.
Mga batang amo.
Oh, yung mga pera pinapadala nitong mga to, dahan-dahan lang sa paggastos. Ayan ang hirap. Kala nyo sa Maynila, masarap. Oh. Kala nyo sa Ilocos, ha. Ito mga Samar boy ito. Lahat ito mga taga Samar.
Ah, okay na lang.
Samar lang ang malakas. Pangmalakasan ng Samar.
Hello.
Oh.
Hello. <laughs> Bye na.
Kaya na, nakapag nakapag ano na kami. Nakapag na forma na kami ng poste. Naitayo na namin lahat ng poste. Puro forma na lang, biga. Oh. Ilang araw pa lang kami rito. Ayun. Ayan ba. Kaya napakainit dito mga idol sa umaga. Napakalamok sa gabi. Okay, hanggang dito lang mga idol. Pa-like naman kami, share, subscribe sa Team Malasakit. Maraming salamat sa suporta.